So dito mga kaswisi, kung may balak kayong pumunta dito sa Hong Kong, may mga negative, meron din namang positive. So nasa sa inyo na yun, no? So itong video na to ay talagang i-share ko lang. Yan. Mas maganda rin naman na may idea na kayo na ganito pala, ganun pala. Sige, try natin to. Sige, tignan natin after ko dito. Yung mga ganung mentality ba? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating episode for today, no? Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So medyo magulo. <laughs> Ayan. Kasi alam mo naman, marami tayong ginagawa dito. So nagkaroon tayo ng pagkakataon para makapag-vlog, no? Para malaman natin kung ano yung difference, no? Kapag ikaw ay nasa Malaysia at saka dito sa Hong Kong, no? Siyempre, pagkatapos natin mag-Middle East, no? Kasi ang Malaysia ay masasabi kong part siya ng Middle East kasi mga Muslim ang ating mga ano doon, employers. Meron din Chinese, meron din na Indians, no? So, iba-ibang culture or masasabi nating personality, yung origin country nila. Pero pag sinabing Malaysia is part siya ng ano ng Muslim country, no? 'Yun. Ang madalas nating mga kasama diyan yung mga Indonesians, no? Ang Indonesians at saka Malaysia ay very related sa isa't isa, no? So ang difference lang dito is yung ano, yung kanilang konti lang naman, tradisyon ng konti. Yun. So usually ang mga Malaysians ay kumakain ng mga spicy foods. Mga prito-prito yan, favorite nila yan. So nakakamiss din, no? So since nandito tayo sa Hong Kong, no? So marami na akong na-experience, no? So ang video na to mga kaswisi ay magkakaroon tayo ng tips and ideas based yun sa experience ko at saka based na rin sa mga na-encounter ko dito sa nung time na nasa Malaysia ako at dito sa bansang Hong Kong. <laughs> Yun, no? So makikita niyo yung difference, no? So pag sinabing Malaysia, mga kaswisi, kung alimbawa ikaw ay na-deploy, no? Na-deploy ka doon, tapos eh, Nagkaroon ka ng co-employer as usual, magtatrabaho ka doon. So one time, hindi mo nagustuhan or hindi ka nagustuhan ng iyong amo, so ibabalik ka ng agency. So ano ba yung mga usually nangyayari doon, no? So gaya ng mga nauna kong nasabi, meron kang two options, no? Pwede kang bumalik ng Pilipinas or mag stay ka para maghanap ng ibang employer, no? So may choices ka, no? Kasi doon sa Malaysia, mga kaswisi, hindi ka pwedeng umuwi unless kung desidido kang umuwi. Yun nga lang, yung mga travel expenses at yung mga nagastos, eh, ikaw ang magbabayad, no? Pero kung mas pipiliin mo ang maghanap ng employer, so ano ba ang mangyayari? Siyempre, pagka nandun ka sa agency habang naghihintay ka, wala nga lang income na darating sa'yo, no? Siyempre, tutulong-tulong ka, gigising ka ng maaga, tapos eh, tutulong-tulong ka maglinis, magluto, ganyan. At may mga activities doon, so attend-attend ka lang, ganyan, no? Pero syempre, pagka nag-break ka ng contract or binalik ka ng amo mo, syempre, hindi ka pwedeng masyadong open, no? Lalo na kapag kami mga baguhan na paparating, syempre, malakas kasi maka-discourage yun eh, no? Kasi lalo na yung sa mga first-timer, medyo takot pa yan, no? So, kahit sabihin natin desidido sila, pero pagka nandun na sila sa mismong bansa, eh, nakakaramdam na sila ng takot, no? So, hanggat maaari ay iniiwas ng agency na makipag-communicate sa mga ganitong klase ng sitwasyon kasi nga, kaya nga sila nandun eh, kasi ginastusan sila ng employer at the same time para makapag-start na magtrabaho, no? So, yun. So, kapag ka, ano, nandun ka na sa Malaysia, no? Kasi ito naman ang usapan natin, Malaysia at Hong Kong, yung difference nila, no? Pag nasa Malaysia ka kasi, syempre, magwe-waiting ka, no? Hanggang sa may mag-hire sa'yo ng bagong employer. Although yung visa mo is okay pa yun, no? Okay pa yun. Pero ang itatagal lang yan, mga 3 months, no? Kasi i-declare na yan na null and void na or ano na, terminated na. So, kailangan after o ano, kailangan makahanap ka na ng, mahanapan ka na ng bagong employer, no? Siyempre, para mai-process na ulit yung bagong visa mo, no? Medyo mahigpit talaga din sa Malaysia. Pero ang kinaganda lang doon is nakastay ka doon, no? Kahit hindi ka muna umuwi, habang naghihintay ka, eh, okay lang yun. Kapag ka may mga ano din, mga sideline part-time, ganyan, pwede naman. Pero may oras lang, no? So, syempre, eh, medyo, ano din, limit-limit lang din. Kasi syempre, ang iniiwasan dito ay baka mahuli kayo ng pulis, no? So, syempre, may mga magmamanage naman yan. Sila nang bahala sa'yo, no? Yun.
Yun nga lang, syempre, kapag ka may mga toiletries ka, so provide mo yun, no? Kapag ka nandun ka sa agency, no? Habang naghihintay ka. Syempre, ang maganda lang dun is libre naman yung pagkain, may mga pakape dyan, mga ano. Pero halimbawa, nagki-cravings ka sa nasi lemak, ganyan, or nagki-cravings ka sa kway teow na pagkain. Diba? Yung mga tradisyon na pagkain doon, eh, nagki-cravings ka doon. So, ikaw bibili sa sarili mo, no? Kasi ibibigay naman sa'yo lahat, no? Yung last salary mo, tapos yung cellphone mo. Yan, syempre, pagka, ano, maglo-load ka, diba? Or makaka-connect ka sa internet ng agency, depende yun. Pero usually, lahat expenses ay sa'yo, no? So, kung ano lang yung kayang i-provide ng agency natin, so yun lang talaga. Hanggang dun lang talaga dun. Hanggang dun lang talaga. Kaya, wag na tayo mag-expect, mga kaswisi, na yung miscellaneous, isagot nila, which is hindi yun ganun, no? So, yun. So, pag nandito ka na sa Hong Kong, mga kaswisi, makikita mo yung difference, no? Siyempre, pagka ikaw ay, di ba, uso naman dito ang terminate or break contracts, no? So, pagka gano'n na yung sitwasyon mo, hindi kayo magkasundo ng amo mo or ayaw sa'yo ng amo mo, whether you like it or not, kahit isang oras ka lang na dumating dito tapos biglang tinerminate ka, may ganun eh. Tapos may 2 days na nagstay ka, hindi ka nagustuhan kasi hindi mo kagad na pick up yung sinasabi ng madam mo, ite-terminate ka. May isang week, may 1 week kasi ano, ginawa mo naman yung sinusunod mo naman yung ano, hindi lang kayo nagkaintindihan, so ite-terminate ka. So maraming reasons, no, hanggang umabot na ng mga buwan, no. Yun. Kahit naman na isang taon ka na, bigla ka ite-terminate kasi magbabakasyon sila. May mga reasons na ganun, pero eh, wala eh. Ganun talaga dito. Hindi sila manghihinayang sa'yo kasi ang katwiran nila, may pera kami, kaya namin maghanap ng helper mas higit pa sa'yo. So, ganun ang mga mindset ng mga Chinese dito kasi, ano eh, kung saan sila makakatipid, mga kaswisi, ay dun sila, no? Siyempre, lalo na pag matagal ka na, nagde-demand ka na, tapos eh, isang araw hindi kayo nagkasundo kasi syempre matagal ka na nga, ite-terminate ka kasi kahit matagal ka na sa kanila, basta pag ayaw na sa'yo, wala kang magagawa, no? Kahit, lalo na pag may edad ka na, tapos mataba ka pa, medyo mapili ang mga employers dito. Pero di naman lahat.
Swertihan lang talaga, yun lang masasabi ko. Kasi hindi naman masabing ano, basta depende talaga mga kaswisi. So ito mga kaswisi, ang mga sasabihin ko talaga ay based yun sa experience ko, no? So hindi ka dapat ma-discourage dito kasi kung para sa'yo ang Hong Kong, kahit gaano pa yan kaano, eh talagang nasa sa'yo yan eh kung tsatsagain mo, ganyan. As long na hindi ka sinasaktan, maganda yung tulugan mo, at higit sa lahat, nabibigay yung sweldo mo ng tama, wala kang magiging problema. So, depende yun. <laughs> Yun. So, ang kalaban mo rin dito is yung pressure at saka stress kasi multitasking ka dito. No? So, dito mga kaswisi, kapag ka ikaw ay na-terminate or ikaw ay nag-break ng contract, no? So, depende yan kasi both sides may karapatan yan. Ayon yan sa Hong Kong labor law, no? So, lahat ng expenses ay provide mo. Yung accommodation mo or boarding house. Kasi ang boarding house dito ay nasa 50 or 60 na o mga tataas pa. Kasi nga syempre, kapag ka nagtaas ang sweldo, tataas din lahat ng bilihin, no? So, lahat nagtataas. So, depende sa taon, no? Kung anong taon kang na-terminate or nag-break ng contract. So, all expenses yan sa'yo, no? Kasi nga, ibibigay na sa'yo lahat, no? Yung masasabi kong last salary mo. Tapos yung Leo, ba yung tawag nila dun? Yung advance, no? Kapag ka ikaw ay on the spot terminated. So, ibibigay na yung advance plus yung sweldo mo na ilang days kang pumasok, travel allowance, plane ticket, ano pa ba? Yung annual leave, no? Kung nakalagpas ka na ng 3 months, so entitled ka na dun. Yun. So, yun. Kapag ka ikaw ay nasa boarding house na, no? So, lahat ng expenses sa'yo, no? Kasi wala nang libre na ngayon dito sa <laughs> Hong Kong. Walang libre dito, no? So, lahat, no? Food, transpo, lahat ng miscellaneous. Halimbawa, may gusto kang bilhin kasi nga wala ka ng toothpaste, ganyan, or shampoo, o ano pa man, eh, provide mo talaga yun. No? Ang masaklap dito mga kaswisi, eh, wala kang income after mo ma-terminate, no? Or nag-break ng contract, wala kang magiging income. Unless, kung meron employer na sasalo sa'yo, eh, maswerte ka na nun, no? So, depende yun mga kaswisi. Pero ang kinaganda lang dito, at medyo masasabi ko nga, ano na lang din, limit na lang yung araw mo kasi may 14 days kang Palugit para makahanap ka ng employer. Yun. Kasi sa 14 days na to, talagang paguran to, gastusan talaga. Gagastos ka at gagastos ka talaga. Pamasahe pa lang magkano na, no? So karamihan, kasi based sa experience ko, kapag ka ikaw ay nag-apply na, no? Nag-apply ka ng ibang agencies, hindi lahat ng agency ay tumatanggap ng break contract. Kasi ang katwiran nila, eh, mahirap mag-process ng ganun. Or either mas matagal. So, depende, no? Kung merong mag-sponsor sa'yo na although break contract ka or terminated, mas ano yun, okay yun. As long na nagkakaintindihan kayo ng employer mo. Yun. So, lahat talaga mga kaswisi ay provided mo. Yun yung masaklap na katotohanan dito, no? Siyempre, kapag ka nasa Middle East ka, kung binalik ka ng amo mo sa agency, ibebenta ka nga lang sa iba, no? Para mabawi lang yung nagastos nung naunang employer mo. Nun, ganun. Wala eh, ganun yung ano natin eh, ganun yung nangyayari sa buhay natin bilang domestic helper or worker dito sa iba-ibang bansa, no? Eh, wala eh. Kung minsan eh, pag ano, naaabuso kasi tayo, ganyan. May ganito din dito, kala nyo ba? Meron din. Then, nai-stay yung iba nating mga kababayan kasi nga na physical abuse kasi. Eh, gusto nila ng hustisya doon. At higit sa lahat, syempre, yung mga days, months, o halos taon na nawalan sila ng trabaho, dahil nga nilalaban nila yung karapatan nila, eh, yun ang habol din naman nila, yung damages, no? Pero syempre, mahirap din na ang income mo ay wala. So, lahat ng pagkain mo or ano man ang ano mo, i-base yun sa mga voluntary na nagbibigay dito. Kasi maraming nagbibigay yung mga pagkain kasi nga, lalo na pagluto na, mga kinagabihan may mga kukuha, yan, o para sa simbahan, o para sa charity, para sa ganito. So, i-collect na yun. Kasi na-experience ko yan, mga kaswisi. <laughs> Na-experience ko yan nung nasa Central, no? Siyempre, dami nagtitinda dun. Pagdating na ng gabi, may mga nagbibigay na. Yan. Tapos, sasabihin sa'yo, pili ka na ng gusto mo bago natin ibigay. Siyempre, kung ano lang kaya mo kainin, o di yun. <laughs> Kaya yun, so yun. Yun lang naman yung ano. Kaya kapag ka nandito na kayo sa Hong Kong o kahit nasa Malaysia kayo, pag-isipan nyo ng mabuti kasi yung consequences na mangyayari eh talagang worst to worst unless kung talagang reasonable naman. At masasabi ko nga Kung talagang hindi na maganda or hindi na healthy, no? Kasi mahirap naman din yung magtitiis ka tapos sa bandang huli napapahamak ka dahil sa mga bagay na hindi mo naman totally ginawa, no? So much better na lang din na umalis ka na lang at maghanap ka na lang ng iba. Yun. Basta magdasal lang tayo lagi, huwag tayong mawala ng pag-asa. <laughs> Wala, ganun talaga yung buhay natin dito sa Hong Kong, no? O kahit sa Malaysia nung nandun ako. Kasi na-experience kong maibalik ng employer sa agency kasi nga, syempre, pandemic eh. Nung time na yon talagang nagsara yung mga company, nalugi yung negosyo, at nagkaroon na ng bayaran. Eh, syempre, wala naman totally natira dun sa mga ari-arian, ganyan. Hindi na nagawa ng paraan kasi wala ngang income. So, yung employer ko noon, wala nang choice kundi ibalik ako sa agency. So, nagstay ako siguro mga 3 weeks, 3 weeks. 3 weeks hanggang sa may binalik din, may pumuntang employer, binalik yung katulong niya o helper niya. Yun. Eh, sa Malaysia kasi tawag doon kaka. Yun. Yun yung ano nila doon. Dito naman, cheche. <laughs> Cheche tawag nila. Yun. Doon, kaka. Yun. Doon kasi, nung binalik, so, ano, may interview kaagad, on the spot yun, kasi na-experience ko yun. Nung binalik yung ano, yung helper, kasi doon din niya kinuha. So, mga sumunod na araw, in-interview na ako. Marian, Marian, ganyan. I-interviewin ka ni madam, ganyan, ganyan. Eh, syempre, malay ko, naglilinis lang ako noon kasi may mga pinapahanap na documents, ganyan. Kasi sa dami ng mga aplikante, maraming mga na-finish contract or nag-break ng contract or na-terminate, ganyan. Siyempre, inaayos nila. So, tinutulungan ko lang hanggang sa tinawag na ako, on the spot yun. Tapos, in-interview na ako. Yan. Ano, ilang taon ka na, kung may pamilya ka ba, ganyan. Ilan kayo magkapatid, ganyan. Ano ba yung duties mo, ano ba yung nagawa mo nung previous, bakit ka binalik, mga ganon. Mga ganong interview. So, napaka-basic lang nun kasi urgent kasi yung kailangan na kailangan nila ng katulong kasi bungalow nga yung bahay. Yan. So, makikita niyo yung sa mga dati kong videos about dyan, kung gaano kalaki. Ang laki-laki, isipin mo, ilan lang kami, 5 lang kami. Ang laki ng bahay, bungalow talaga. May swimming pool, 3 sasakyan, 2 aso, 2 bata. May garden.
Oh, di ba? Doon natuto akong magdidilig doon at magtanim-tanim doon. Natuto ako. Kung tutuusin, wala akong idea doon sa mga pagtatanim-tanim na yun. Wala naman talaga <laughs> akong idea dyan. So, yun. So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisi, about dito sa ating episode for today. Yan. So, dito mga kaswisi, kung may balak kayong pumunta dito sa Hong Kong, may mga negative, meron din namang positive. So, nasa sa inyo na yun, no? So, itong video na to ay talagang isi-share ko lang. Yan. Mas maganda rin naman na may idea na kayo na ganito pala, ganun pala. Sige, try natin to. Sige, tignan natin after ko dito. Yung mga ganung mentality ba? Kasi hindi naman habang buhay, eh, nandun tayo sa bansang yun. Unless, kung masaya ka talaga, is okay lang yun. Pero kung mga alanganin, mga 50-50, hanggang 2 years ka lang, lipat ka na ulit, ganun. So, yun. <laughs> Hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I